Ayan, so tila binalatan ng buhay, talaga namang hinubaran ng buhay ang abogado na si David Castillon sa Senado. Okay, ito yung kumbaga representative lawyer or counsel ng higit 100 na recruitment agencies. Ayan, so kabilang na rito yung recruitment agency ni Jullebee Ranara na di umano ay malaki yung kapabayaan na ginagawa nila at wala silang pakialam sa welfare at kaligtasan ng mga OFW. Ayan, so lalo na nang matuklasan ni Senator Jinggoy Estrada na malamang ay ginagamit itong si Attorney David Castillon ng mga recruitment agencies na ito na kung saan ang mga nagpopondo sa mga ahensyang ito ay mga Arabo. Ayan, so ginagamit nila di umano si Attorney David Castillon na hindi naman makasagot. Ayan, so maraming salamat nga pala kay Senator Raffy Tulfo dahil kung hindi sa kanya ay hindi siguro magkakaroon ng lakas ng loob ang mga senador na ito na makipagbardagulan sa Senado kagaya na lamang ng ginawa ni Senator Joel Villanueva na kung saan talaga namang first time nating makitang manggigil, makipagbardagulan, <laughs> 'di ba? Alam niyo yung napanood niyo yung kanyang pag-iimbestiga doon sa ginagawang kumbaga monitoring, no? Ginagawang monitoring ng Catalist International Manpower Agency, no? Ito yung ahensya o recruitment agency ni Jullebee Ranara. Ayan. So para ang nangyayari kasi ginagawang tagahilot ng mga recruitment agencies na ito si Attorney David Castillon. Kung may mga pwede na, halimbawa may mga violation sa Department of Labor, may mga violation sa NLRC, itong mga recruitment agencies na ito ay maaari na ginagamit nila si Attorney David Castillon, binabayaran, ganyan, o kaya ino-offeran ng mataas na posisyon para hilutin o kung anuman. Ito yung natuklasan ni Attorney
Senator, mukhang, Mr. Chair, mukhang duda ako dito kay Attorney Castillon.
Bakit duda ka? Sa pagmumukha niya?
Hindi, hindi, hindi naman.
Anong pinagdudahan niyo, Senator?
Dahil mukhang ginagamit ito ng mga
Sindikato?
Arabo.
Okay.
Hindi natin malaman kung yung ang FRA ay kakontsaba nitong ating mga local recruitment agencies. Dahil pag magkakontsaba yan, eh siguradong hindi maganda ang kalalabasan. Kaya Attorney Castillon, kung hindi mo aaminin na ikaw ay ginagamit ng mga Arabo, mga financier na Arabo, Pag hindi mo inamin, ang pinag-uusapan natin dito ay buhay ng ating mga OFWs. Okay? Ang kinabukasan ng mga OFWs. Ngayon, pag napatunayan ko na ikaw ay ginagamit at gusto ko rin ipasok sa mga board of directors or incorporators ng mga recruitment agencies na re-represent mo, hahabulin kita. Tandaan mo yan. Dahil ang pinag-uusapan natin dito, ang buhay ng ating mga OFWs, ang kinabukasan ng ating mga OFWs.
Ah, yes, Mr. Chair. Sabi ko nga kanina, Mr. Chair, naintindihan ko po kung saan po kayo nagagaling. Pero ako po talaga is purely cases lang po talaga ko. NLRC, POEA. Hindi po ako,
Aminin mo na may mga Arabo na gusto kang ilagay sa mga miyembro ng board of directors sa mga kumpanyang nirepresent.
wala po akong registration po sa POEA.
Wala kang kausap ng Arabo?
Hindi po ako involved.
Wala kang kausap ng mga Arabo?
Wala po, hindi po ako involved sa pagpapalis, hindi po ako sa owners po ng agency, hindi po ako interesado sa pagtayo po ng recruitment agency. Puro cases lang po talaga ako ng OFW.
Dahil usap-usapan na ito ng mga taga-industriya.
Puro cases lang po talaga ako ay hindi naman nati-check naman po yan kung ang pangalan po ng isang tao kino-confirm po sa POEA.
Sige lang, pag magsinungaling ka, pag makakuha ko ebidensya, habulin